Grabe naman! Welcome people! Contestant number two, J D Tibayan, Teddy Corpuz ng Alfonso, Cavite. Kamusta, Kuya Teddy?
Ah, maraming salamat. Thank you. Pasensya na po sa totoong Teddy Corpuz. Ah, medyo.
Grabe, thank you. Uh, pwede ka na makit doon, Kuya Teddy.
Yes.
Oo.
Dito ka, pare!
Akit ka na ron, akit ka na. Thank you.
Pare, dito ka, dito ka, pare!
Mag, ayan.
Hurado ka na doon.
Pasensya na po.
Grabe, ha.
Anong pakiramdam? Nakasama mo yung idol mo.
Ah, actually, ah, okay naman po, Sprarer pa ako kanina.
Tapos si Empoy, barkada mo pa.
Si Empoy kanina, oo.
Yes, tropa ko po si M-Boy. So, okay naman po, okay naman po.
Grabe talaga.
Rock and roll!
Iba.
Rock and roll, Sprarer! Sprarer, Idol Teddy Boy, Sprarer!
Pero busy-busy ang Rocksteady, pero buti nakaraket ka pa dito.
Oo nga.
Ah, kasi ano lang po, ah, fashion.
Passion!
Yeah, it's just my passion to be here and uh, just really glad to be in this uh, extravagant uh, opportunity.
Okay.
Tar- ta- tanongin natin si... Eh.
Um, since birth po kasi paglabas ko po, nakita ko na po yung uh, angles namin ng uh, facial expressionist. Nakita ko, okay po kami, goods kami.
Eh, kausapin natin yung kamukha. Eh, si Kuya Teddy. Kuya Teddy, ano masabi mo?
Pare, Teddy, ano masasabi mo sa kanya, pare? Kaloka-like ba, pare?
Kaloka-like na kaloka-like ko. Saan mo nakuha yan?
Sabado lang ko ito.
Uh, I just made it, uh, I just made it for myself.
Parehas tayo eh, no?
Galing eh.
Yes, yes.
Galing, ang galing, galing.
Kuya Teddy, ikalokalike mo, ba't Inglesero to?
Magaling.
Halika na, palit na kayo, palit na kayo.
Teka lang, bababayin mo na to, bababayin mo na to.
<laughs> Oo.
Balik ka na doon, pare.
Galing!
Pero Kuya Teddy, grabe ka ha. Mula season one, season two, season three, may gumagaya sa'yo.
Yeah. Yeah. Yeah, um, I, I'm just waiting for the bus to be filled.
Hanggang ngayon.
Marami pa sila, so... Yes, oh, tatlo pa sila eh.
Isang bus.
May, may tatlo pa eh, pare.
Hello!
Ayan.
Hello!
Ito si Teddy Corpuz, kalokalike.
Good luck, pare, good luck. Huwag ka na babalik dito, pare.
Thank you. Grabe. Inaral mo pati yung kwintas niya, ah.
Oo, pati boses eh.
Oy.
Yung boses kanina habang kumakanta eh.
Pati buhok.
Oo eh. Lahat.
Oo.
Sakto eh.
Oo. Matagal mo na, mat- marami ba nagsasabi sa'yo kamukhang kamukha mo si Teddy?
Ik
Kalokalike mo.
Hindi, marami nagsasabi na...
Siya kamukha.
Oo.
Ah, kamukha mo
Tol,
Ah.
kanya.
rumarakit talaga yan. Rumarakit
Talaga?
Ah, alam mo na.
talaga siya.
Kilala mo siya?
Oo, okay lang. Tropa ko yan, tropa natin yan.
Nag-meet na kayo dati.
Utol, utol.
Oo.
Ah, tro- so may porsyento ka pag nanalo to?
Oo. Oh, siyempre.
Ah, hindi, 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 hindi.
Wala, ano lang, libre lang, ano, inuman lang.
Ha?
Ah, inuman lang.
Oo. Oh. Two bottles, two bottles lang kami.
Gusto mo bang ma, ma ano, matry yung acting kay Gladys? Gusto mo bang ma...
Yung sampalan, gusto mo ba?
Uh, gusto mo bang matry?
Madla people!
Gusto niyo ba Madlang People?
Gusto!
Ayaw na, ayaw na.
Teka lang, huwag kayong malilito ha. Siya yung kalokalike, hindi ako ha. Baka ako yung masampal mo eh. <laughs>
Hindi, ang tanungin natin, yung laging kasama, Jugs, anong, anong nararamdaman mo na dalawa sila ngayon?
Pero yun nga. No.
Nal- nalilito na nga ako eh.
Ano nararamdaman mo? Mahal mo na ba siya?
Hindi!
Siyempre, mahal ko si Pareng Teddy. Since,
Yes, syempre naman.
Oo.
Mahal natin yan.
since day one, magkakasama
Yes.
Thank you, thank you, thank you.
tayo, di ba? Hindi ikaw ang kausap ko, ito.
Di ba ba?
Hindi, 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 wala. Pero yung, kalokalike mo din yung tropa natin, di ba? Si J B De Leon.
Yes, yung photographer na
Oh, yung
Ah, si J
kaibigan.
photographer.
B.
Um, pwede kayong bumuo ng ano, ng uh, kulto, kayong tatlo.
Oo, tama.
Yeah.
Oo.
Yes.
So,
Parang anak siya ni Teddy tsaka ni J B. Diba?
Yes, ito yung kalalabasan.
Pwede. Pwede.
Bunga.
Yan.
ano nga, ano nga palang mga pangalan ng mga kabanda mo?
Ayan.
Rocksteady, Rocksteady. Oh, sino, sino?
Oh.
Si Pilingon,
Sino?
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 ang aking mga kabanda.
Oh, sino?
Oh, sino, sino?
Sino? Sige, sige.
Sino? Simulan mo na, ang Rocksteady ay sina.
Sino? Sino?
Oh, ganun muna.
Ang Rocksteady Eye.
Sila.
Sina.
Sino?
Sina.
Sina?
Sino, sino?
Drummer, yung drummer.
Jack.
Ang drummer. Ah, di. Simulan ko muna sa akin.
So, siyempre, ikaw yung vocalista eh.
Siyempre, siyempre. Oo.
Tama,
Oh, yung,
Simula.
Siyempre, oo.
tama, tama
oh,
Simula mo.
naman.
yung front actor.
Sige.
Oo nga naman.
Ang rock, ang Rocksteady ay sina.
Sige. Baka makalimutan mo.
Sino, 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 sino?
Sabi niya, sabi niya, turuan niyo ko. <laughs>
Oh, sige, sige.
Ah, sige, ikaw muna. Ah,
Okay, ikaw
Oh, ikaw
ikaw muna.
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 Ano pangalan mo?
Ikaw ang vocalista.
Ako ang vokalista.
Oo, ikaw si...
Oo. Pap, ikaw si
Ako si Teddy.
Yun, Teddy, tama.
Oo, oo.
Teddy.
At ang mga kasama,
Oh, sino, sino?
Oh, sige.
drummer.
Drummer.
Oh, sino?
Sige.
Kababata ko, sabi niya.
Oh. Oh, sino?
Jeff.
Jeff, tama.
Wow!
Pilingon.
Tama, tama, tama.
Oh, dami ah, Jeps. Sabi niya, Jeps.
Jeff.
Okay.
Oh, sino pa?
Jeff.
Marami sila, marami sila.
Sino pa?
Pangalawa,
Oh.
Oh.
Bassist.
Bahista.
ang aki, ang guitarist, Juven Pilingon.
Bassist. Ah, gitarista, oh. Wow!
Wow, galing, galing, galing.
Tama, ah!
Tama, tama.
Tama, ah!
Tama.
Sino pa?
Third.
Pang-apat.
At ang bassist,
Sino?
Sino?
Christian.
Wow!
Wow!
Tama, tama, tama.
Oh, panglima, panglima.
Yung panlima.
Flute.
Flute. Sino yung flute?
Flute.
Ang panglima, yung manager namin,
Sino?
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 na
Sige, ingat ka.
Sige, ano pangalan mo? Sinabi
Ingat ka, ha? Ingat
bawal
niya, pangalan manager
ka.
sabihin, bawal.
namin.
Ah,
Bawal, baka
Ah, bawal. Bawal sabihin.
Ingat ka dyan.
baka bawal sabihin.
ah, bawal. Ah, ba, ba, baka
Hindi pwede
Bawal.
bawal.
malaman.
Oo.
Ah,
Yes, yes, yes. Yeah,
Bawal.
secret, secret.
hindi pwede. Secret, secret. Tama, tama.
Bawal sabihin.
Secret yun.
Oo, oo, oo.
Oh. Pero ngayon, batiin mo na yung mga anak mo, nanonood sa'yo ngayon.
Hi, Baby Abby.
Ay, mga pangalan.
Tsaka sino ba isa?
Ayun.
Tejan.
Yun.
Yeah.
Malaki na, binata na, Tejan.
Binata na sila.
Yung asawa mo, paano ano? Anong pangalan?
Baby Jazz, yan, kakagaling lang, kakagaling lang namin Vietnam eh.
Oh, alam na alam ah.
Naman.
Parang
Kasi na gano'n kami.
Nagpagawa ako sa Vietnam eh.
ah, parang kasama mo din siya sa Vietnam.
Oh, anong tawagan nyo? Anong tawagan nyo?
Babe.
Ah!
Kilig, kilig ba yan o kilabot?
Kinilig. Pareho.
Kilabot tsaka kilig.
Ano ano pinakapaborito nyong uh, pinakapaborito mong kanta sa kanta ng ng ano, kanta nyong Rocksteady?
Ah, uh, ano, sorbetes, yung bago.
Wow!
Oy, pwede mo ba kami sampulan?
Sorbetes.
Oh, pwede, pwede ba, pwede
Oo, sample naman dyan.
Okay.
ba? Chorus lang, chorus.
Not to to now.
Ako ay natutunaw sa lagkit ng iyong mga tingin.
Grabe pati yung natutunaw.
Yeah.
Tuna!
<laughs> Iba, iba.
Sakto eh, no?
Yes, palakpakan natin, J D Tibayan ang Teddy
Kuhang-kuha.
Teddy Corpuz.
Corpuz.
Yeah!